Balloons? Ano yung sa lamesa?
Anong oras na?
Table, table.
<laughs> Table? Chairs?
Oh, 1 minute and 15 na yan, ha?
Ano sa tawa eh? Bagay?
Oo.
<laughs> Things?
Pero humina ako.
Kaya, may tama.
Bilis ang tagal.
Hindi ko alam, hindi ko alam sasabihin ko. English kasi eh. <laughs>
Ito naman?
Sabihin mo na.
Itanong mo, hinahawakan, hinahawakan.
Hoy!
Teka, ano ba to?
Itanong mo, hinahawakan.
Hoy! Nawa, ano yan? Ilang minutes na?
Hinahawakan?
Oh, 43 seconds na lang.
Bagay? Things? Hinahawakan?
Oh, wala eh.
Hoy, ano ba yan?
Hinahawakan daw, bakal. Oh, hinahawakan, bakal.
Ano ba?
Things?
Hoy, ilan na?
Things yan ah. Watch?
Hoy, 27 seconds na lang ha. Last 27 seconds. Hoy! Ano ba na ng ganun?
Oh, hindi, pwede ka lang.
Ano ba to?
Humingi ka dun, oh. Ay! Ilang minutes?
Wala, talo na sila.
Oh, hindi. Kasi malay mo, may lahat hindi nakasagot. Oh, time! Start now! Maliit lang ang loko. Hindi ako kita. Eh, wala ka naman titingnan eh. Bagay, hindi na ako nakakita. Maliit lang ang noo ko. Ayaw naman ituloy. Ate, tingnan mo, maliit lang yung noo ko. Dikit ko sa buhok yan. Sabi mo, umano kasi eh.
Ah, sige, ay.
Yan mo na kasi.
Ah.
Tagalog. Nakakain. Prutas. Hindi. Ulam.
Oo. Oh, galing.
Adobo.
Hindi.
May sabaw.
Oo.
Sinigang.
Ay, yabang.
Oh, 10 seconds. Malupit.